Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang TikTok user na bumisita sa isang sementeryo sa US para dalawin ang puntod ng isa sa kanyang mga kaanak na namayapa. Pero merong nangyaring kakaiba nung araw na ito na hindi niya inaasahan. Habang siya ay naglalakad sa loob ng nasabing sementeryo, maririnig ang animoy pagkahol ng isang aso at nakita niya mula sa bahaging ito ang animoy isang usok o isang puting imahe na may wangis na parang isang aso. Sinubukan niya itong sundan at dito nga ay narinig niya ang malakas na pagkahol ng aso na animoy malapit lang ito sa kanya. Ayon sa ating sender ay naniniwala di umano ang uploader ng video ito na posibleng isang asong multo ang nakuhanan niya nung araw na ito at posibleng dinadalaw din di umano nito ang puntod ng kanyang amo. Ang bidyong ito ay kuha naman ng isang batang lalaki sa Mexico habang sila ay naglalaro ng kanyang kapatid. Pero sa kalagitnaan ng kanilang masayang paglalaro ay merong nangyaring kakaiba na nagbigay ng kilabot sa kanila.
Chicos, hoy vamos a jugar al pato, pato, ganso. ¿Ok? Empezamos. Falta alguien. Pato. ¡Pinche muñeca! ¿Cuál? ¿Qué, Gustavo? Me volteó a ver la cámara. Tenía los ojos.
Mapapansin natin na sa simula ng bidyong ito na nakadiretso lang naman ang mga mata ng manika. Pero nang bigla na lang mamatay ang mga ilaw, nakita ng bata ang mga mata ng manika na animoy nakatitig na sa kanya.
Ang mga bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumanggi magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang lalaki sa Portugal na nagbabahagi ng ilang video sa kanyang TikTok account ng kanyang mga nakapangingilabot na karanasan sa loob ng kanyang bagong tinutuluyan na di umano'y haunted, na kung saan ay nagpaparamdam at nagmumulto ang isang babae. Narito ang ilan sa mga video na kanyang ibinahagi.
Deixei uma Bíblia aberta em cima da mesa, no livro de Salmos. Veja o que aconteceu.
Sa unang clip na ito makikita ang kusang paggalaw ng mga pahinang ito ng Biblia na animoy may kung anong hindi nakikita na nagpapagalaw dito. At sa ikalawang clip naman ay makikita mula sa bahaging ito ng bahay ang buhok ng animoy isang babae na mabilis din na nagtago. Agad-agad naman siyang nagtungo kung saan nagtago ang babae, pero wala na ito roon at tila ba misteryoso itong naglaho dahil wala naman itong pwedeng taguan o daanan sa lugar na ito. Narito pa ang ilan sa kanyang mga video.
Mais um dia cansativo de trabalho na loja de celulares. Reparem nos barulhos estranhos que surgem ao meu redor.
Escutei alguém me chamar.
Mula sa bidyong ito makikita ang isang itim na figura na dumaan sa pintuang ito palabas ng kanyang tahanan. Agad-agad niya itong pinagsarhan ng pintuan, pero sa kanyang paglingon, nakita niya ito na nasa kanyang likuran na. Sa bidyong ito naman nakita niya ang mukha ng babae na nasa likuran ng salamin na pintuang ito. Naglakas loob naman siya na silipin ang likuran ng pintuan, pero wala namang babae na naroon. Matapos ang mga pangyayaring ito ay sinabihan siya ng kanyang mga followers na kung muli siyang makakaramdam ng kakaiba sa kanyang tahanan ay subukan niyang magbasa ng ilang berso sa Biblia. At isang gabi nga ay sinubukan niya itong gawin.
Resolvi ler a Bíblia às 3 horas da manhã, estava sem sono. Não gosto de ficar muito tempo na sala, gosto mais do banheiro. Na sala tenho um mau pressentimento. Tive que botar o celular para carregar.
Habang sinusubukan niyang magbasa ng Biblia, nakita niya mula sa refleksyon ng salaming ito ang animoy buhok ng isang babae na unti-unting sumisilip sa kanya mula sa kanyang likuran. Agad-agad naman niya itong nilingon pero wala namang kahit na ano na naroon.
Ayon sa kanya ay nagpapatuloy pa rin di umano ang mga pagpaparamdam at pagpapakita ng di umano'y babae at wala di umano siyang ideya kung sino ito at bakit siya nito ginagambala. Pero totoo nga kaya ang mga nakuhanan niya sa bidyong ito? Kayo, ano sa palagay niyo? Wait, napansin ko na 80% sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa 80% na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. May isang lalaki sa Norway ang nagbahagi ng isang video sa kanyang TikTok account na kung saan ay ipinakita niya ang mga kakaibang nangyayari sa halos araw-araw sa loob ng kanyang tahanan na ginagambala di umano ng isang multo o entity. Narito ang video at panoorin mo ito ng mabuti.
Hej, od kilku dni dzieją się tu jakieś dziwne rzeczy w domu. Coś stuka. Kurwa, znowu. Ja pierdolę. Ja pierdolę. O kurwa. O kurwa. Ja pierdolę, teraz jakieś cyrki się ze światłem kurwa dzieją. Ja pierdolę. Kurwa mać! Próbuję zasnąć. Teraz co chwilę coś mi kurwa w okno puka. Balkonowa. No nie, kurwa! Pierdolę. O kurwa. Ja pierdolę. Nic tutaj nie ma. Kurwa mać. Mam już tego dosyć. Mam już tego kurwa dosyć. Nie mam kurwa. Kurwa mać! Nie, nie kurwa.
Makikita mula sa video ito ang paggalaw ng mga bagay sa loob ng kanyang tahanan at makikitang wala namang kahit na ano o kahit na sino man ang nagpapagalaw.
Nie. Kurwa, od kilku minut znowuż coś mi... Kurwa, pierdolę. Pierdolę to kurwa. Kurwa, co jest? Nie. Potrzebuję drugą rękę. Dobra. Jestem kurwa w środku. Woda podkręcana. No jeszcze kurwa nie schodzi, ja pierdolę. A ta suszarka tutaj, nie wiem jakim cudem zblokowała drzwi. Ja pierdolę. O kurwa!
Naniniwala ang kanyang mga followers na posibleng isang poltergeist ang gumagambalang ito sa kanyang tahanan dahil ang mga poltergeist ay isang uri ng entity na may kakayahang makapanakit at magpagalaw ng mga bagay-bagay.
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Aaron James at mula naman di umano ito sa isang TikTok user na hindi na niya maalala ang pangalan. Ayon sa kanya, sa bidyong ito habang ang isang Chinese ghost hunter ay naglilibot sa isang abandonadong gusali sa China, ay may nakuhanan di umano ito na isang red lady.
看他妈哪去了？咱跟着他啊，咱跟着他。美女啊，美女，美女啊，美女！哎，妈呀！呀，是这个房间呐，老铁们，欢迎我臭宝啊！是这个房间呢，家人们，跳楼了。啊！感谢我姐，小范姐。
Mula sa maikling bidyong ito ay nakita ng Chinese ghost hunter ang animo isang babae na may mahabang itim na buhok at pulang kasuotan na pumasok sa loob ng kwartong ito. Agad-agad naman na sinundan ng ghost hunter kung saan nagtungo ang babae, pero nang makapasok na siya sa loob ng kwarto ay wala na ang babae roon at ipinakita niya rin na walang pwedeng taguan at puntahan ang babaeng ito dahil siya ay nasa mataas na palapag ng gusali at imposibleng makatalon ito mula rito. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!